Ayun po mga tol, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat mga tol. No? <laughs> Welcome back po sa ating YouTube channel po mga tol. Kasama ko ngayon yung mga alaga ko at saka yung kapatid ko mga tol at saka yung pamangkin ko. Mabisita po tayo mga tol, no? Na bumalik po si Brad Julius dito sa inuupahan kong bahay. Magla-live po siya ngayon mga tol. Nandun po sila mga tol. Oh. Si Norwil nandito. Lad, okay ra mo kamot lad. Peace reveal na po natin si ano mga tol, oh. Si Gerald ngayon. Siguro maraming nag-aabang kung kailan siya pipis reveal, pero siya na po mismo nagsalita sa akin kanina na pakita na po daw yung mukha niya mga tol. No? Ayun mga tol. Abangan niyo mga tol. Oh. Tsaka si Adrian mga tol ay siya po yung nag-asikaso sa kusina po ngayon mga tol. Mabait talaga si ano mga tol. Itong mga alaga ko. Brad, okay ra kada Brad? Ed, ano luto nimo Ed?
Corned beef raw itlog.
Ay baka manini di ay. Butangan niya itlog mga tol, oh. Ka magluto?
Bisa tayo mo daan na eh. Hindi mo diretso.
Sam.
Mix na diretso. Parang ito.
Sige lang, sige lang.
Mao man ginabuhat diri ah.
Hi na, hi na sa mga follow, subscribe.
Hello.
Na, nakakamama.
Ngita siya siyang mama Brad. Oh.
Kamang ta kwarta. Sa tatakaon ha.
Diri sa motol samtang wala pa tay kakuan nga pamasahe ninyo.
Palit ko sa nina to, bata to no.
Na si Brad Julius mga tol, oh. Brad. Tanaw diri Brad.
Okay ra kalat. Ay ko kalat.
Mga tol, oh. Si Gerald mga tol. Yan mga tol, oh. May ano po siya sa ano, bukton, may sugat. Buti Brad, daplis lang yan Brad sa Sinoril mga tol. Hanggang ngayon ay maitim pa rin. Mga tol, oh. Tigo na tanan sa tuwa, Ed. Na si Adrian mga tol, oh. Wala kasing gusto sana kaming magsabaw mga tol no, dahil kakauwi lang namin. Pero wala tayong ano mga tol. Wala tayong pang ano ba, pangbili. Kaya ayun. Baka lang nagisod sa lata, tanga man nga yabang.
Ito yung natira ng iniwan mo.
Hindi lalapit sa akin lang ba, anak mo tol. Tung sa mga ni Rald, sige gilak Rald. Matong sige kaglakaw kay naigasunod sa inyo ha.
Gitulog.
Di siya gamit ba. Ay, dako kayo. Kang Norwell gay na nga sinina tol. Ada Kuya Gerald, dapat man samad si Gerald.
Kuan mo tamad.
Yung matol. Hello. Align ba align? Align. Align.
Dara ka, eat ka ron, mag-eat ka.
Wala niyo matol. Anong imong kamot lad, mainat na lad. Ay, align ay. Align, align, oh align. Align check ka tito. Ay,
Mga bandido nagsunod nimo.
Wala na. Dal, dal.
Alin kay be, alin.
Alin
Alin, alin. Alin. Ano no? Ano no jud ay.
Gutom na ni ba?
Anong kaon?
Ay, gatas. Unsa may ginainom ani ilang tubig relat sa bukid?
Sapa.
Ah, mo tubig.
Palit.
Palit.
Inam kag tubig sapa. <laughs> Ali kuya be, ali. Di ka mo dalaga kuya dali. Namuila oh. Dili ka nang kon nga bata ba?
Dali dali na. Eh, da. Dali.
Bulay, bulay.
Dali lang. Nangasa
Tingog po dapat. Tingog tingog.
Si Papa.
Oy.
Mo na ro ilay mura man kag
Gatas pa na mga tol, oh.
Naanad naman ko.
Jegwa.
Gatas. Pero mas gwapo, gatas yung nagbalik ko.
Pila ka.
Gutom na din na ba?
Gutom na. Nagluto pa si Kuya Adrian.
Luto pa, nagluto pa.
Hello. Align ba? Align. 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 Align.
Wa na, gutom naman.
Align. Ngita nagdidi ba? Align. <laughs> Align. Wala tayo pamalit gatas. Wala po tapat sinina ni mo na. Sino?
Yung bata eh.
Ayun, mga tol, pasok po to po sa live natin, no? Dito na lang po. Sa ating live.
Sa problema ni mo, Norwell? Gutom na ka?
Wala na siyang ginaboy, baka may cellphone. Live natin, mga tol, no? Pasensya na po kay
Gusto ka magka-cellphone?
Gusto.
Ano naman? Wala man kayo uyab gyapon.
Bahay ni William at kasama pa rin natin si Redling at yung bata na naligtas namin.
Medyo masikip po yung bahay natin ngayon mga tol.
Lagi lagi punta mama panatay kwarta ha.
Medyo dumarami tayo ngayon.
Ngita na ka mama. Ha?
Siya ay ngayo siya, nangayo.
Ngayon na tol, oh. Sa live natin mga tol.
Na, na, na. Am ka magam.
Pasensya na po kayo.
Ali, ali, ali.
Medyo mahina talaga yung signal natin mga tol.
Yan mga tol, oh.
Yo.
Niligtas namin yung bata matol. Pagkatapos namin nakuha ni Brad Julius ay hindi na po kami nagbibideo matol dahil nagmamadali na kami sa aming pagbaba.
Evening, nakababa na kayo. Opo, nakababa na po kami.
Kaya dahil sa
No, no.
Binababa
sobrang taas ng lagnat ng
Makita mo ka mama.
Dako dyan yung samad niya.
iyo paka na yan sa Madrid kay kabaw kang may samad.
Sobrang taas ng ano, kaya naagapan namin na nautangan namin ng gamot para sa lagnat ng bata mga tol.
Dako kayo. Gi tanor na ko yung samad ba. Mura magdilaki.
Tol, kanto sa live ni Julius tol.
Irene Jinsi Aday. Johnson, Aday.
Oh. Ah.
Shout out po sa iyo ate. Good evening. Ay, salamat.
Hindi mo tol, hindi na kayo nakapag-video dahil nagmamadali po kami ni Brad Julius na mababa namin yung bata dahil may lagnat.
Si Joy Cardoso. Ayan mga tol. Kasama natin yung mga alaga ni Brad William.
Yung mga tol, oh. Sobrang bait. Yan si Gerald mga tol.
Kasama natin si Jing, si Brad William, si
Nag
Aga.
Gerald. Kasama natin.
Gutom na, gutom.
gutom na na ba?
Wait lang ha.
Ayan mga tol. Pasensya na po kayo
Kaon lagi karon.
Hello.
at medyo mahina yung ano natin, yung signal natin mga tol. Kaya
Tagay bangko dari si Julius oh. Yes, may bangko.
muntik namin na hindi naagapan tol, kaya nagmamadali kami at hindi kami nakapag-video sa baba dahil sa sobrang taas ng lagnat ng bata. Kaya naghanap ako ng diskarte tol na makapag-utang kami ng gamot para sa bata namin. Nakautang kami pero
Yan, pagsalawa namin ngayon mga tol. Oh.
inutang, pera yung inutang namin sa tindahan mga tol para makabili kami ng gamot sa bata. Pero may tubo man yun man tol, kahit may tubo man yun, at least na magapan natin yung gamot sa bata mga tol.
Hello. Na, uba na mo ni Papa? Ha?
Kasama natin si Jing, kapatid ni Brad William at yung bata na andito.
Ipakita mo yung mukha ni Gerald din. Hello po mga tol.
Yung bata mga tol. Ay, yung bata yung mga tol. Na kasama natin.
Ngita na si mama.
Ah. Da mama.
Kaya, Gerald. Ano?
No, ang tapad oh.
Tama yung dito sa ano ni Brad Gerald mga tol.
Peace reveal siya ba?
Pero, eh, peace reveal naman din eh.
Gusto man siya mag-peace reveal, kapoy na daw kay tabon.
Peace reveal na pala si Gerald. Na biglaan yung pag peace reveal ba?
Wala nang intro-intro si Gerald.
Wala lang intro-intro mga tol. Pasensya na yung ano natin, yung camera natin medyo na
Gagayan na ko
Mahanap.
humanap. Ay, humanap.
Humanap.
Humanap kasi mura lang yung cellphone natin ba? Ano pa natin?
Gusto kag mahalon, Brad.
Ha?
Gusto kag mahalon.
Gusto sana ng ano, mahalin na cellphone pero kaso wala tayong budget.
Budget.
Ano?
Ah, oh.
Yan si ano na nagluluto ng pang ano mga tol.
<laughs> Hi.
Sa ano mga tol. Ay, yung signal natin.
Mahina, Brad.
Mahina yung signal natin mga tol.
Okay na yan?
Kulang ba niya?
Pasok po lang natin tol, no? Pakishare lang po. Para naman po ano natin.
Pugogahon ba para makita kita.
RG Tablo, shout out po sa iyo at good evening sa iyo ate. No? Mahina yung net mo. Oo nga po. Kay Cardoso. Mahina po talaga yung ano namin natin. Yung signal. Ang magbuwan magbuwan Salamat na kagitingan niyo ang dalawa para.
Lad. Gerald. Kasi pangalan sa mo account sa Facebook, Gerald.
Gerald. Gerald.
Gerald lang.
Kaya ang ulam namin ngayon tol ay dilata lang sa muna kasi gusto sana tayo maka bili ng gusto sana tayo humigop ng sabaw dahil kagagaling natin sa bundok, pero dilata muna
I-add ko Gerald be.
Nakoy cellphone isa dito tol ba?
tayo kasi wala tayong budget
Paggamit ko to sa imuha.
pambili ng pagkain.
Ha? Naman.
No, cellphone oy, gitagaan ko na silingan ninyo oh. Guba lang.
Tayo pa to.
Nasa comment section po yung GCash number ko.
Kuan lang, battery lang ang guba, dali lang kay malubat.
IP 9, 1988. Nasa comment section lang po ang GCash ko.
Comment section?
Ay, comment section sa title eh.
Nasa title, tingali. Unsa di ka?
Kung ganito ako gamit na.
<laughs> Comment section, ano?
Ay, sira.
Nagpapaturo ako kang ano, kang Adrian
Mag-ingat kayo lahat, Team Pogi. Opo.
Ah.
kanina tol.
Nag-cellphone?
Oo.
Gerald mga tol,
Ayo.
Ginawa niya ako ng ano, Facebook.
may tama yung balikat niya.
Jay yung pangalan ng Facebook ko, Ed, no?
Oh, Jin lang, Jin.
Jay.
I-add ti ka, i-add para ma-add po kanila.
Pa-add mo ako sa mga ano mo, mga friend mo tol.
Kat man ni Brad. Kinsa gani si Puro? Norwil nino.
Ha, di naman ko ni.
Norwell.
Norwil.
Di naman gila-gila kong bata, may magkaon na.
Kumusta naman mo diri, Norwil? Okay ra?
Wala lagi ito nakuha na akong Facebook na ko tol kay nalubat na po.
Nya. Wala ba siya kay cellphone? Wala siya cellphone?
Igo ra po ginakahuman og buhat.
Dali ra malubat mo cellphone do.
Ay, kung may pera tayo, bibili tayo ng keypad para mayroon siyang lalaroan.
Mura gyud og guba ba? Naibuak po.
Yung tag 350 ba yung keypad? Wala mo siyang cellphone.
Sino?
Asina ni mo ni Ed, wala.
Norwil.
Sila na ya.
Masig tabang kaniya parat.
Yan ako ng ano.
Melanie Liria, shout out from Kuwait.
Tama-tama mga sila na ko.
Mabuti nakauwi kayo. Opo ate, at nakauwi kami ng ligtas.
Mga tol, kasama natin si Bro Julius.
At good evening sa inyong lahat, no.
Update agad kami ngayon mga tol dahil wala daw siya magawa doon sa boarding house.
At pag-share lang po sa ating live mga tol.
Kaya update na lang po kami. Sa pangalan niya ito?
Kaya ngayon lang po kami nakapag live o
Si ano, Rinz Kobe.
Renz Kubi, oy.
nakapag-upload ng video dahil
Rinz Kobe.
Hello, katugon man ay pagda sa kwarto ka.
nag-relax muna kami.
Mama.
Kauli na ka, og natay kwarta daw.
Para gamot sa bata.
Hingi sa ilang ko ano mani pamasahe.
Paningot naman na. Eh, kun sa kwarto, isulod sa tulugan ng bata.
DJ, yung bata niya.
Kami matulog. Gutom ni gutom.
Kaon na! Kaon na na. Kaon na.
Matol mo. Ay, tapos na po ka magluto si Adrian. Ayan po, matol. Pagsalu-saluhan po namin ito ngayon, matol. Kunti lang yung niluto namin na kanin. Pero marami pa kaming bigas, mga tol. Ayan, mga tol, oh.
Gina, huwag kang mag-arte-arte dyan.
Ang samad niya oh. Hingi ka
Samad ni mo dako man kay na 8 ay lad.
Di palitan na ito ng kuwan.
Ito nang Tahion.
Lingkod. Huwag kang mahiya sa kamera. No, umupo ka doon, umupo ka doon.
Mahiya ako.
Palitan na ito ng tambal. Napa mo ko 20 din. Palitan na ito amoxicillin ng kuwan.
20 lang kwarta, Brad. Palitan ito ayos, Brad.
Ayos mo yun itong mapalitan eh. Eh, lag.
Salamat gada, imong katiman akong bata gada.
Hindi mo na.
Sige, magilak di.
Ya, pag kamusta na sa mga kuwan mo, may mga solid mo diyan nga Conference mo sa Facebook ba?
Friend.
Yapon ta?
Salamat ka sa nagbigay ng ano. Mula, mura. Huwag kang mahiya.
Ayo, kaula da.
Dapat mag-practice ka, marunong ka maghawak ng cellphone, baka sakali kung mag-vlog ka, hindi na ka mahiya.
Oh. Ayun, mga tol, oh, ay pasalamat tayo dahil buo po kami nakababa at lalo-lalo na din kay Brad Mikoy, mga tol, no? Nagpapasalamat din kami. Ligtas po yung asawa niya at nakauwi po silang ligtas ni Brad Jano. Tulad din po namin ni Brad Julius, mga tol, at ni Brad Gerald. Nakita namin at nakuha namin yung bata. Kaya ayun, mga tol, ay nakababa agad kami. Hindi na kami nag-video, mga tol. Pagbaba namin, mga tol, ay iniwasan na lang po namin yung mga maharang po sa amin para po kami makababa ng madali, mga tol. Ginawa po namin yung hindi na kami nagbibideo. <clears throat> Dahil nag-alala po talaga ako sa bata, mga tol. Yung lagnat niya, mga tol, sobrang taas po. Ngayon, mga tol, ay iyak ng iyak po. Masaya naman po ako dahil kuha namin yung pamangkin ko at nakasama sila sa ngayon sa kanyang ama.
Maraming salamat po talaga.
Kilalang kilala talaga niya yung ama, mga tol. Kaya sa akin parang hindi lumalapit yung pamangkin ko, iyak ng iyak. Kaya sa ngayon po, mga tol, ay nagpapasalamat tayo sa Panginoon. <clears throat> Nakita natin silang masaya.
Salita na siya kakahapon.
Kahit tayo po'y pagod, ginagawa po natin yung trabaho natin.
Yung taas ng lagnat niya.
Buwis buhay po yung ginagawa natin, mga tol, para po makatulong. Lalo-lalo na sa ating pamilya. Tulad ng pamangkin ko, pamilya ko na rin yung mga tol, at kay Gerald.
Yun po mga tol, no?
Gutom na? Ambe, ali.
Nandito na lang po yung video natin mga tol. Nandito rin si Brad Julius. Nagpapasalamat ako na hindi tayo iniwanan. <clears throat> At kay Brad Mikoy naman po mga tol, at kay Jan. Doon, yun din naman po mga tol. Hindi po talaga namin inasahan na nandun yung asawa ni Brad Mikoy mga tol. <clears throat> Nagulat nga ako na may asawa pala si Brad Mikoy. Hindi ko alam mga tol. <clears throat> Salamat po sa lahat po ng mga solid supporters ko dyan. Mga silent viewers na nagdarasal po sa aming kaligtasan ni Brad Julius na maligtas yung pamangkin ko po mga tol. Ayun po mga tol. Hanggang dito na lang po yung video natin. Doon po tayo sa live papasok ni Julius mga tol. Nandito naman po si Julius, papasok tayo doon sa kanyang live. Hawakan na po natin yung cellphone niya. Papasalamat po tayo sa Panginoon. Gutom na mga tol. Gutom na na ba?
Oh, gaan na.